Ayan po guys. Andito po tayo banda sa gilid ng kalsada po guys. Aakyat na po tayo sa overpass para makauwi na siyempre. Hanapin po natin ang daan po guys. Ayan. Saan na kaya yun? Ito na kaya yun? Ah, ito na. Ay, salamat. Ang ganda ng ano po guys, yung ating mga ginawa sa panahon ngayon. Sana po nagustuhan nyo po yung aking mga nagawang video. Kahit na hindi ko masyadong ma-describe lahat. Ito pong hagdan lang po ito guys. Patawid po ito sa kabila. Ayan. Ayan. Medyo mataas lang po pero sanay na po tayo dang umakyat ng hagdanan. Ayan oh. Diba? Ayan. Malinaw na po. Itong ilalim po yata na ito guys, itong overpass, may ginagawa po yata. Kaya yung mga nagtitinda, halos karamihan nasa baba. Ano kaya ito? May kerala po. Ay ito pong katapat po na ito guys, itong tulay na itong karugtong. Sa ano na po yan guys, sa choice. Kailangan ano tayo guys. Saan na kaya yun? Uh, kaya po guys, kung mapapansin nyo, ano, yan po, Choice Market ang karugtong po ng tulay na yan. Ayan, nandito na po tayo guys. Bababa na po tayo. Ay, salamat. Ano po guys, ayos lang po ba kayo dyan? Panalo. Shout out sa lahat ng may araw ng day off ngayon, Friday. Ito lang po kasi ang naisip kong gawin po guys, kaya ginagawa ko po ang ang mag-vlog po ng ganito po, kahit na nag-iisa. Naka voice over lang po tayo, wala po tayong kasama po guys. Ayan po guys. Uh, pero ay oo nga po pala guys, meron pa po pala tayong ano, Ah, gustong puntahan pa, isa pa. Meron pa tayong isang mission. Ayan, nandito na po tayo sa ibaba. Kailan po tayong ano. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga kaibigan po nating nanood. God bless po sa lahat. Follow po kayo guys sa aking pong Facebook at Reels. Makakadaan po kayo tayo dito. Crisanto Ponpon po ang akin pong pangalan po guys. Crisanto Space Ponpon. Yan po ang akin pong pangalan sa Facebook at Reels. Cris Blind, wow, panalo po ang akin pong YouTube channel po guys. Subscribe na po kayo guys. Yan. Huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-comment syempre. Ayan po, maraming salamat po guys ha, sa lahat po ng mga nanonood. Yan, isang magandang araw sa inyo pong lahat. Bye bye po.